Uh, kasi ito guys, asintadahan kasi ito siya guys. Yan. Uh, yan. Uh, ang nangyari, pinutulan ng yero dito. Ayan o. Kasi lalagyan ng Cbar, buhusan. Kasi asintada kasi ito guys. Ayan o. Asintada kasi ito, yan. Kailangan siya malagyan ng Cbar para matibay talaga. Asintada kasi nito. Asintada kasi niyan guys, abot ng taas. Ayan. Ayan yung Cbar na yan. Oh. Kaya kailangan buhusan. Tataniman ng mga bakal katulad nito. Ayan. Para matibay talaga siya. Tapos kapit siya dito sa poste. Ayan, ganyan. Ito naman yung gawa namin guys. Ayan. Asintadahan na namin. Ayan o. Ah, sintada na yan. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Sobrang tarik na yung init guys. Grabe. Salamat guys.